Samantala, dumako pa po tayo sa mga karagdagang pag-uulat. Mga nagbantay naman doon sa may pahalik sa Itim na Nazareno sa may Quirino Grandstand, itinuring na ito ng muling simula daw ng pagbabalik ng nakagawiang pista ng Itim na Nazareno. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Eliza Eclarinal.
Mga kabombo at ka-Star Nation, inaasahan ng mga otoridad ng Nazareno twenty twenty-four na ito na ang muling pagsisimula at pagbabalik ng nakagawiang paggunita ng taunang pista ng Itim na Nazareno. Kasunod ito ng matagumpay na pagsasagawa ng traslasyon ngayong taon. Ang nasabing pista ay karaniwang ginugunita simula huling bahagi ng Disyembre at umaabot tuwing Enero nuwebe na kung saan ang araw na ito ay ang highlight ng mismong Nazareno. Matapos kasi ang tatlong taon na nahinto ang traslasyon, ngayon na lamang muli nagsagawa ng ilang mga nakagawiang mga aktibidad na talagang ginagawa ng mga deboto. Gayunpaman, may ilang mga pagbabago rin ang ginawa ng pamunuan at iba't ibang opisyal ng Quiapo Church. Kabilang na dito ang paglalagay nga ng itim na Nazareno sa isang glass box upang mas maingatan ito mula sa mga umaakyat na mga deboto. Ngunit sa isinagawang prosesyon ay matatandaang may mga matitigas pa rin ang ulo na pilit umakyat sa bagong andas. Sa kabilang banda, ayon sa grupo na nagbantay sa pahalik sa Quirino Grandstand na Lady Servant of Black Nazarene, naging priority rin nila ang pag-alalay sa mga senior citizens at mga persons with disabilities. Dagdag pa dito, sa kabuoang assessment ng naturang grupo, sumunod naman ang lahat ng karamihan sa mga deboto. Kaya naman, nagkaroon ng maayos at mapayapa na paggunita ng pista ng Itim na Nazareno.
Yes naman po. Wala naman po naging problema. Kasi sumunod naman po ang mga tao at saka yung mga kasamahan po namin bago po kami na pumunta rito. Marami po kami mga orientation na ginawa, uh, mga uh, paalala sa amin, lahat po yun. Bago kami sumali, start na po ng December, nag-start na po kami ng ano, actually September pa lang yung uh, ano po, kapulisan po eh, nag-ano na po kami, nagkukuha na po sila, nag-meeting-meeting na po sila lagi.
Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!